Muli, nandito tayo para magbigay ng uh, komento. Naisip ko lang itong mga political dynasty natin na talagang naging, uh, let's say, matindi yung kanilang uh, contribution sa ating uh, political system, uh, pati sa ating ekonomiya, sa ating uh, social life, uh, sa iba pa, uh, sa iba pang mga aspekto ng ating uh, kabuhayan dito sa Pilipinas. Uh, siyempre, uh, nandyan yung ang mga pamilyang uh, Quezon, uh, Garcia, uh, Roxas, uh, mga Marcos, uh, mga Aquino, uh, mga Duterte, at uh, okay, baka mayroon akong kalimutan, ano? Uh, at saka yung uh, iba pa. Uh, siyempre, pag uh, nakuha nila yung pinakamataas na position sa ating government, eh, talagang napakalaki yung magiging uh, influence nila. Okay. Ngunit uh, sa mga ito, kung uh, ako ang susuri, ang may pinakamatinding uh, contributions talaga, yung mga Marcoses. Okay? Uh, kasi ang, sa pagkaalam ko, ang political uh, uh, career ng mga Marcoses ay nagsimula pa yan sa kanilang lolo, yung tatay nitong si President uh, Ferdinand Edralin Marcos. Uh, pagkatapos uh, siya, no, uh, naging uh, sikat na president nga si President uh, Marcos dahil uh, sinasabi uh, war hero, napakagaling na abogado, uh, bar top notcher kung hindi ako nagkakamali. Uh, pagkatapos naging House of Representative, then naging uh, presidente. Uh, pagkatapos uh, nung maglapse na yung kanyang uh, presidential term, then na-declare yung martial law. So grabe talagang ano, naging contributions ng Marcos family sa ating political life, uh, sa ating kan mismo, ano, sa uh, sa lahat-lahat ng aspekto ng ating uh, bayan, uh, social, uh, educational, et cetera, et cetera, ano. Uh, naniniwala naman ako, talagang uh, magaling itong si uh, President Marcos. So, kung totoo yung kwento niya noong World War Two, so imagine na uh, kwan siya, ah, he was tortured. Pero yun man, nag-yoga daw, hindi kwan yung ah, yung pain, hindi niya nararamdaman. Ah, ah, pagkatapos, yun nga, talagang magaling tal din sa academy, ah, academy, so uh, akademya, no? Kasi siya ay lawyer. Pagkatapos makikita mo naman sa kanyang mga speeches, sa mga decisions na ah, maganda naman, ano? Pero yung talagang pinaka ah, pinakapanahon kung saan talagang grabe yung kanilang contribution sa sa history ng, ng Pilipinas ay during ah, martial law. Kasi maliwanag na maliwanag naman doon na noong mag-lapse na yung term ni President uh, Ferdi, ano, Ferdinand Edralin Marcos, then idin idineclare niya yung martial law. Ngunit ah, ah, sinasabi na ginawa lang yun talaga na kuwan ano, to perpetuate perpetuate themselves in power para tatagal pa yung kanilang panunungkulan at paghawak sa ah, Pilipinas. Uh, nung mga panahon na yon, talagang nagsisimula na yung fake news, ano? Okay? Kaya yan. Ngunit ah, in fairness naman, ayon sa mga ibang historian, yung first five years ng martial law ay maganda sa Pilipinas. Why? Kasi medyo naging disipli- disiplinado ng kaunti ang mga Pilipino. Pagkatapos yung mga grupo na lumalaban sa gobyerno ay kuan ano, ah, humina sila. But ah, the problem is, ah, bagamat ganon, later on, grabe na rin yung graft and corruption. Okay, ay kaya yon nagkaroon ng people power. So in other words, sa tingin ko, pag ang pinag-usapan ay yung galing, yung galing sa politika, galing sa iba't ibang aspekto ng pamamahala, talagang matindi yung galing nitong si former President Marcos. Ah, bagamat, ayun nga, ang kinakantyawan siya nitong si uh, kuwan ng Singapore, kalimutan ko <laughs> ang pangalan niya, ano, na kung bakit hindi hindi umunlad ang Pilipinas din, ano. Okay. Kaya yon. So ang ang pinupunto ko is uh, magaling na kwan ito, leader si uh, former uh, President uh, Ferdinand Edralin Marcos. Ngunit ang kwan naman natin, ano, ang nakikita natin, may mayroon ding weakness. Why? As if uh, yung kanyang mga anak ay hindi hindi na form in such a way na sila ay magtutulungan. Although uh, personal opinion lang natin, hindi naman at natin alam yung mga ibang reasons dito. Uh, ulitin ko, these are just my personal uh, perspective, ano? Okay. Kasi, bakit nasabi ko na as if uh, hindi medyo naging failure siya sa pamilya ito, ano? Okay. Ah, uh, sa ngayon, ang sitting president ay isang Marcos, yung kanyang junior. Ngunit ang isa sa kanyang anak na isang senador ay binabakbak itong kanyang kapatid. Okay. Uh, sa pamilyang Pilipino, sa para sa akin, hindi ito normal. Ang normal na Filipino family ay nagtutulungan yan. Pag uh, halimbawa, inaway yung isa, then tutulong yung iba, ano? So, mayroon akong kilalang mga pamilya noon na marami sila, uh, halimbawa, marami silang lalaki, uh, talagang hindi sila inaaway dahil pag uh, inaway yung isa, then tutulong yung iba. So, that's family. Natural lang yan sa isang family, lalo na sa ating uh, Pili- sa atin mga Pilipino. Ngunit, uh, tignan mo itong ginagawa ni Kwan, ano? Uh, itong si Senator Imee. Eh, sa tingin ko, maganda naman yung ginagawa ng kapatid, ngunit uh, ginugulo sila. Ginugulo siya, ano? Okay. Pagkatapos, the worst, nakikisama pa ito doon sa pamilya na dinadown itong gobyerno ng kanyang kapatid. Sumasama pa sa mga Duterte. Yet maliwanag na maliwanag talaga ang purpose ng mga Duterte ay i-down ang itong president, i-down itong uh, present administration para magkagulo, then Uh, tignan, i- i-fake nila yung uh, yung cons ano, uh, yung succession according to constitution. So the vice president will will take charge as the president. Ganun lang naman ang purpose niyan. Ginugulo para makaupo itong vice president, para yung mga naging kasalanan ng mga Duterte ay hindi na makuan yan, hindi, hindi na maungkat. As simple as that, ano? Okay. Kaya uh, sa palagay ko ay ano, sa tingin ko talaga o para sa akin, mahirap intindihin itong presidential uh, sister na si Imee Marcos. Siguro may mga reason hindi natin alam, but then ang masasabi ko, these are abnormal sa isang Filipino family na binabakbak mo yung binabakbak ng ibang grupo yung pamilya mo, yet uh, tumutulong ka pa doon sa bumabakbak sa kanila. Ang dapat, uh, tutulong ka sa yung pamilya. Okay? Kasi natural naman sa ating mga Pilipino, no? Kung minsan may mga nag-aaway na, let's say, member ng isang pamilya, within the family, hindi sila nagkakasundo sa mga mga bagay-bagay. Ngunit sa kanyan, uh, ang, ang mangyayari diyan ay halimbawa, may umaway sa pamilya na yan, kahit na yung mga members na kuan, hindi nagkakasundo, magtulong-tulong ang mga yan para sa pamilya. Okay. Kaya palagay ko, kuan, ano, ito itong si presidential sister, there is something wrong na let's say hindi natin alam or kung ano-ano. But then ang masasabi ko, what is happening ay abnormal sa isang pamilyang Pilipino. So muli, thank you. Sana i-like at saka subscribe sa ating YouTube uh, channel.